Ayan, shout out mga idol. Ayan, papasok na tayo mga idol sa loob ng pier. Ayan, shout out dito sa mga tropa natin na natambay dito sa holding. Ayan, ito mga idol ay naghihintay ito sila mga idol ng oras, no? Wala pa sa kanila, wala pa yung oras sa kanilang booking. Ayan, shout out, shout out sa inyong lahat mga idol. Sobrang luwag mga idol. Ayan, at sa safety, sobrang luwag. Tsaka yung palabas mga idol, napakaluwag din. Ano pang hinihintay nyo mga idol? Tara na! Biyahe na tayo! Yung mga idol, yung ibang mga idol ay wala nang ganang bumiyahe mga idol sa ganitong klima, no? Napaka sobrang init talaga mga idol. Yan, papasok na tayo sa boat mga idol. Yan, kukuha na tayo ng location. Yan, kukuha muna tayo location dito mga idol bago tayo makapasok. Yan mga idol, nakakuha na tayo location mga idol. Ang location natin ay 8B. Yan, ang pila mga idol ay palabas ay dito lang sa H. Wala, sobrang luwag talaga ang MIP. Sana ganito lagi mga idol, no? Hindi na tulad dati mga idol na grabe. Grabe ang pila palabas, grabe ang pila papasok, no? Ayan, yun lang, pinakita ko lang sa inyo mga idol, mga buddy, yung sitwasyon ngayon dito sa loob ng pier. Yun lang mga idol, maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Bye bye mga idol!